Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy.
In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, nagbibinta ng suka na kagaya ko. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay para nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC. Anong tingin niyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan! Atty. Rodriguez, abogado yan! Atty. Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado. Huwag nating maliitin yung mga nagtitinda dati ng suka. Dahil hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador. Ako'y nagtitinda ng suka. Pero nakapag-master of degree ako. Nakapag Doctor of Philosophy ako. Naging CPNP pa ako. At ngayon, naging senador pa. Kaya sa lahat ng nagtitinda ng suka dyan, malaki ang tsansa nyo na magiging senador. Kaya, sige lang, tawagin na nyo kaming Team Suka. Okay lang. Team Suka, basta importante, kami ang nagpapasarap sa ulam ng mga taong mahihirap.